Hello po, magandang magandang umaga po. Welcome back po ulit sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, ayan, i-update ko na po kayo sa ating mga pure white bantam chicken. Ayan o. Ito na po sila. So tingnan po natin kung gaano na po sila kaganda. Uh, kompleto na po talaga yung mga balahibo nila at uh, nagmamatured na po sila. So stay tuned lang po, panoorin nyo po yung video guys. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano po sila kaganda.
A few moments later.
Ito na po yung una guys, pure white. Ayan o, Kelso. Uh, madalang lang po yung mga manok na ganito eh, yung mga bantam na ganitong kulay. So swerte ko po at binigyan po ako ng ganito. Ganda po niya, ayan o. Tingnan niyo po yung mga tide nito. Ayan, medyo malaki na rin po. Tsaka yung mga kuko niya talagang pinahaba ko po para maganda pong tingnan. Ayan. Yung buntot po niya, ang haba na po. Ayan o, tingnan niyo. Ayan. Ayan o. Medyo nadumihan lang kanina kasi gumasgas po yun dun sa may kulungan. Pero lagi ko pong pinapaliguan to para kuminang po yung mga balahibo. Tingnan nyo naman yung balahibo niya. Oh. Puting-puti po talaga. Oh. Ayan oh. Mas maliit po sila sa personal guys. Ayan oh, liit lang po nila. Ayan. Tingnan nyo. Forma po nila oh. Ayan, kompleto na po sila. So ipapakita ko po sa inyo yung isa. Ito po, ma medyo mahaba na po yung tide nito. Tapos blue legs po siya. Ayan oh. Blue legged. Ayan oh. Yung isa green po yung ano niya. Tsaka magkapatid lang po sila. Hindi ko po alam bakit yung isa parang sumusulpot pa lang, yung nag-uumpisa pa lang sumusulpot yung tide niya. Papakita ko po sa inyo guys. I-update ko rin po kayo sa, sa isa. No, ganda po nila oh. Diba?
One minute, thirty-seven seconds later.
So ito na po yung isa guys. Ito yung kapatid nung kinuha ko po kanina doon sa isang kulungan. So tingnan nyo po ito. Ayan o, tingnan nyo po yung taid niya. Nakaumbok pa lang, parang sumusulpot pa lang. Ito green legs naman po ito. Green legged naman po ito. Yung isa kulay blue po yung legs niya. Tsaka mahaba na po yung taid. So ito, tingnan nyo po. Parang ano pa lang siya, nag-uumpisa pa lang yung taid niya. Pero magkapatid po ito. Tsaka yung mga buntot nila, ayan o. Mahaba na po yung antena nila, ayan o. Diba? Mahaba. Oh. Tapos matured na po sila, nagmamatured na oh. Nakapagpalahi na rin po ako nito. Isa lang po yung naging anak, babae pa. So tamang-tama yan para makapagparami. Oh, ganda po nila, di ba? Purong-purong puti po yan, oh. Ayan, oh. Ang manok ni San Pedro. Ayan. <laughs> Parang white kelso lang ni B-Boy Enriquez, guys, oh. Ayan, oh, ganda, oh. Puting-puti po talaga, oh. Maliit lang po sila, ayan, oh. Lalo na po sa personal, mas maliit po sila. Ayan. Oh. Dahil pinakita ko na rin po yung mga pure white po natin, ipapakita ko po yung update dun sa isa po na binigay sa akin, yung corona niya, yung opalong. Ah, parang cauliflower talaga. So ayan, oh, ganda po ng mga manok po natin, oh. Ganda, oh, ang display, oh. Ang display po talaga, oh, yung pormahan, oh. Ganda. Puting-puti. O, araw-araw ko po pinapaliguan yan para kuminang po yung balahibo po nila. Ayan, oh. Hmm. Stay tuned lang po.
One hour later.
Ito naman guys, yung isa, oh, ayan, oh, yung sinasabi ko po na may corona na ano, tingnan nyo yung palong nyo. Diba? Oh. Hmm. Ayan, oh. Ang ganda po ng kulay nito, ayan, oh. Ito parang may pagkabinabahi siya eh. Liit lang niya guys, oh. Tingnan nyo naman, oh. Hmm. Diba? Ang ganda po ng mga binigay na bantam sa akin. Kaya swerte po natin, oh, binigyan po tayo ng mga ganitong pan-display. Yan, pin-display ko po dito sa farm. Ganda po. Nakapagpalahi na rin po ako nito, yung apat, malaki na rin po. Pagkano i-update ko po kayo doon. Ayan, ganda, oh. Nakakalibang po yung mga ganito guys, nakakawala ng stress. Ayan. Kahit ni, ni mas-imas mo lang. Uh, pinapaliguan ko po yan araw-araw. Ayan. Panglibang lang po. Ang display. Ayan.
So hanggang dito na lang po ang ating vlog about po sa ating mga bantam. Ayan o, papakita ko na lang po sa inyo ulit. Iikot ko po kayo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan. At huwag po sanang kalimutan na mag-like, mag-subscribe, paki din po yung notification bell para lagi po yung updated sa mga ina-upload ko pong video. So maraming maraming salamat po. Lagi po tayong mag-ingat and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!